Maaring hindi ka sumusunod sa isang relihiyon pero hindi maikakaila ang impluwensiya ng Biblia. Ito ang pinakabinabasang aklat sa buong kasaysayan, pinag-aaralan at isinasalin sa pinakamaraming wika. Puno ito ng mga kamanghamanghang kwento at ang epekto nito ay lumalampas pa sa usaping panrelihiyon. Nagsisimula ito sa mga kwento na tumatakbo sa libu-libong taon mula sa lumang tipan hanggang sa bagong tipan. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na pinatutunayan mismo ng makabagong agham ang ilan sa mga sinaunang kwentong ito? Tama iyon. Kahit lumipas ang daan-daang taon, patuloy na natutuklasan ng mga arkeologo, istoryador at siyentipiko ang mga bagay na umaayon sa nakasulat sa Biblia. Sa huli, hindi siya nanatili sa libingan. Siya ay muling nabuhay. Kaya humanda ka dahil sa video na ito, tatalakayin natin ang sampung kaganapang biblikal na pinagtibay ng agham. At baka talagang magulat ka sa ilan sa mga ito. Magsimula tayo sa agham na nasa likod ng Arka ni Noe. Noong dalawang libo't labing apat, apat na estudyante ng pisika mula sa University of Leicester sa U K ang nagsagawa ng isang proyekto na umani ng atensyon mula sa parehong mga siyentipiko at mananampalataya. Ang kanilang layunin, suriin kung posible bang lumutang at magdala ng tig-isang pares ng bawat uri ng hayop ang Arka ni Noe, gaya ng nakasaad sa kasulatan, gamit ang mga makabagong pamamaraan ng agham. Bumalik sila sa salaysay sa aklat ng Genesis, kung saan ibinigay ng Diyos kay Noe ang eksaktong sukat at detalye para sa paggawa ng arka. Una nilang kinonvert ang unit na cubit sa kasalukuyang sukatan. Ang isang cubit ay humigit kumulang labing siyam na pulgada. Sa kalkulasyon nila, umabot sa apat na raan pitumpu't anim na talampakan ang haba ng arka, siyamnapu't siyam na talampakan ang lapad, at apatnapu't anim na talampakan ang taas, halos kasing laki ng isang katamtamang barkong pangkargamento. Pero hindi lang laki ang hamon. Ang uri ng kahoy na tinukoy sa Genesis, ang tinatawag na gopher wood, ay hindi malinaw sa modernong panahon. Kaya bilang kapalit, gumamit ang mga estudyante ng kahoy na sipres para sa kanilang pag-aaral. Makatuwiran ang pagpili dahil ang sipres ay karaniwang gamit noon sa paggawa ng mga barko at madalas na itinuturing na katumbas ng gopher wood. Ayon sa bigat at tibay ng sipres, tinantiya nilang aabot sa dalawang punto Anim na milyong libra ang bigat ng arka kung walang laman. Ngunit gaano karami ang maaari nitong pasanin? Gamit ang prinsipyo ni Archimedes na tumutukoy kung kaya bang lumutang ng isang bagay, nakalkula nila na kayang magdala ng hanggang isang daan at labindalawang milyong libra ang arka bago ito lumubog. Sapat yon para magkasya ang tigdalawang pares ng bawat uri ng hayop sa lupa na kilala noon, pati na pagkain, tubig at lugar para sa pamilya ni Noe, gaya ng nakasaad sa Biblia. Ngayon, hindi nila layunin na patunayan ang kwento ng eksaktong-eksakto. Ngunit ipinakita ng pag-aaral na batay sa pisika, posible sa teorya na makagawa at mapalutang ang ganoong laki at kapasidad na barko. Isang kahanga-hangang pagkakataon ito kung saan nagtagpo ang pagsusuri ng agham at tradisyong panrelihiyon. Ngayon naman, lumipat tayo sa Pool of Siloam. Sa Kabanata Siyam ng Ebanghelyo ni Juan, mababasa ang isang kilalang himala. Pinapagaling ni Jesus ang isang lalaking bulag mula pagkasilang. Ayon sa kwento, dumura si Jesus sa lupa, gumawa ng putik, ipinahid ito sa mga mata ng lalaki at inutusan siyang maghugas sa Pool of Siloam. Sa loob ng daan-daang taon, pinagdebatehan ng mga tao kung ang pool na ito ay simboliko lang o totoong umiiral. Nagbago ang lahat noong dalawang libo't lima nang makatagpo ang mga manggagawa ng imburnal sa lumang lungsod ng Jerusalem ng mga sinaunang hagdang bato. Kaagad na tumulong ang mga arkeologo at natuklasan nila ang isang imbakan ng tubig mula pa sa panahon ng ikalawang templo. Ang mga katangian nito ay halos kapareho ng inilarawan ni Apostol Juan. Hindi lamang nito pinatunayan ang aktual na pag-iral ng Pool of Siloam, kundi nagbigay rin ito ng matibay na ebidensyang arkeolohikal para sa lugar kung saan pinaniniwalaang pinagaling ni Jesus ang bulag. Natagpuan ang pool sa eksaktong lokasyon na binanggit sa Biblia, sa timog na bahagi ng sinaunang Jerusalem, sa daan patungo sa templo. Ang disenyo nito ay katulad ng mga sistemang pangtubig noong panahong iyon. Ang tuklas na ito ay nagbibigay bigat sa heograpikal na katumpakan ng kwento sa Ebanghelyo, na nagpapakita na ang mga ito ay hindi lamang espiritual na sulatin kundi mga salaysay din na nakaugat sa tunay na kasaysayan at lugar. Ngayon, tingnan naman natin ang pader na itinayo ni Solomon.
Sa unang aklat ng mga hari, mababasa natin na iniutos ni Solomon, anak ni Haring David, ang paggawa ng isang pader na magpoprotekta sa Jerusalem bilang bahagi ng pagpapalakas at pagpapatibay sa lungsod. Sa loob ng maraming dekada, may mga iskolar na nagduda kung totoo nga bang may ganoong pader at inakala nilang isang katang-isip lamang na idinagdag sa kalaunan. Ngunit noong dalawang libo't sampu, isang pangkat na pinamunuan ni Eilat Mazar ng Hebrew University sa Jerusalem ang nakatuklas ng labi ng isang napakalaking estrukturang pangdepensa na nagmula pa noong ikasampung siglo bago ang Kristo, ang panahong inuugnay kay Solomon. Ang pader na ito ay umaabot sa dalawang daan at tatlumpung talampakan at may taas na dalawampung talampakan. Natagpuan ito sa lugar ng Ophel sa pagitan ng sinaunang lungsod ni David at ng timog na bahagi ng bundok ng templo, isang lugar na may malalim na kahalagahan sa kasaysayan at pananampalatayang Hudyo. Kasama ng pader, natuklasan din ng pangkat ang tila isang bantayan at mga bahagi ng tore na nagpapakita ng isang komplikadong depensang ginawa para ipagtanggol ang lungsod laban sa mga kalaban. Ang mga natuklasang ito ay sumusuporta sa salaysay sa Biblia at hinahamon ang paniniwalang ang Jerusalem noong ikasampung siglo bago ang Kristo ay maliit at walang saysay na bayan lamang. Para sa mga nag-aaral ng Biblia, nagsisilbi ang pader na ito bilang matibay na ebidensya na nag-uugnay sa kasulatan sa mga tunay na pangyayari na nagpapakita na mayroon ng maunlad na depensa ang lungsod noong panahon ni Solomon. At ngayon, ang kwento ng Babel. Sa Genesis Kabanata labing isa, mababasa ang tungkol sa Tore ng Babel na itinayo ng mga inapo ni Noe matapos ang malaking baha. Dahil sa kanilang pagmamataas at pagnanais na mag-iwan ng pangalan, nagsimula silang magtayo ng tore na umaabot hanggang langit. Ayon sa Biblia, nakita ng Diyos ang kanilang mapagmataas na gawa at nagpasya siyang guluhin ang kanilang wika, kaya't hindi na sila nagkaintindihan. Dahil dito, nagkawatak-watak sila sa buong mundo. Sa loob ng maraming taon, itinuturing itong relihiyosong paliwanag kung paano nagsimula ang iba't ibang wika. Kalaunan, marami ang naniwalang simboliko lamang ang Tore ng Babel at hindi totoong pangyayari. Isang kamanghamanghang tuklas na arkeolohikal ang maaaring magbigay ng bagong pananaw sa kilalang kwentong ito.
Mga isang daang taon na ang nakalipas sa mga guho ng sinaunang Babylonia, na ngayon ay bahagi ng Iraq, natagpuan ang isang batong tablet, kamakailan lamang muling pinag-aralan ng mga iskolar ang artipaktong ito. Ipinapakita sa tablet ang isang estrukturang may baitang na iginuhit ng detalyado kasama ang isang lalaking may hawak na sibat at may suot na mataas at matulis na headdress. Masusing sinuri ni Professor Andrew George mula sa University of London ang tablet at natagpuan ang salitang ziggurat. Ang mga ito ay tipikal na templong panrelihiyon ng Mesopotamia, kadalasang itinayo na parang mga piramideng patong-patong. Ang tore sa guhit ay may pitong antas. Ayon kay Professor George, maaaring ito ang paglalarawan ng tunay na estrukturang nasa likod ng kwento ng Tore ng Babel. Naniniwala rin siya na ang lalaking nasa guhit ay si Nebuchadnezzar the Second, ang hari ng Babylonia na kilala sa kanyang malalaking proyektong pangkonstruksyon, kabilang ang muling pagtatayo ng mga ziggurat sa kanyang imperyo. May kasama ring nakasulat na detalye sa tablet tungkol sa kung paano itinayo ang tore at kung para saan ito gagamitin. Ang mga detalyeng ito ay tumutugma sa mahahalagang bahagi ng salaysay sa Biblia, ngunit mula sa pananaw ng mga Babilonyo. Ang pagkakatulad na ito sa pagitan ng sinaunang ebidensya at ng kasulatang biblikal ay nagbigay ng panibagong interes sa posibilidad na ang Tore ng Babel ay isang tunay na gusali. Ang matagal nang itinuturing na alamat ay maaaring naging totoong pangyayari sa kasaysayan na kalaunan ay muling ipinaliwanag ng mga Hebreo upang ipakita ang mas malalim na espiritual na aral, ang kapangyarihan ng Diyos at ang hangganan ng kayabangan ng tao. Si Poncio Pilato, mahalagang tauhan si Poncio Pilato sa mga pangyayaring humantong sa pagpapako kay Jesus sa krus. Siya ang opisyal na Romano na namahala sa Judea at ayon sa mga ebanghelyo, pinayagan niyang ipako si Jesus. Matagal na panahon, nagduda ang mga kritiko kung totoong umiral si Pilato dahil walang matibay na ebidensya sa labas ng kasulatang Kristiyano. Nagbago ito noong isang libo siyam na raan anim na put isa nang ang mga arkeologong pinamunuan ni Doctor Antonio Frova ay nakatuklas ng isang mahalagang bagay sa mga guho ng Caesarea Maritima, isang lungsod sa baybayin ng Mediteraneo sa Israel noong panahon ng mga Romano. Nakakita sila ng batong apog na may inskripsyong Latin na tahasang binabanggit ang pangalan ni Pilato. Ang batong ito na may sukat na halos dalawampu't Talampakan ang lapad at dalawampu't dalawang talampakan ang taas, ay nasa Israel Museum sa Jerusalem ngayon. Nakasulat dito na si Poncio Pilato, gobernador ng Judea, ay nag-alay ng isang templo para kay Emperador Tiberius sa mga tao ng Cesarea. Mahalaga ang petsa nito. Namuno si Tiberius mula taong labing-apat hanggang tatlumpu't pitong A D, eksaktong tugma sa panahon ng paglilitis at pagpapako kay Jesus. Pinatutunayan ng tuklas na ito na tunay ngang umiral si Pilato at kinikilala rin nito ang kanyang ranggo at direktang ugnayan sa kapangyarihang Romano. Isa siya ngayon sa kakaunting tao mula sa Bagong Tipan na nakumpirma ang pag-iral sa parehong nakasulat at arkeolohikal na ebidensya na nagdaragdag ng bigat sa kasaysayang nakapaloob sa mga ebanghelyo. Ang lungsod ng Bukal. Binanggit sa Unang Samuel at Unang Hari ang isang mahalagang lugar na tinawag na lungsod ng Bukal. Nasakop ito ni Haring David at kalaunan ay naging lugar ng seremonya kung saan ipinahayag si Solomon bilang susunod na hari ng Israel. Sentro ito sa sinaunang buhay ng mga Hebreo, mahalaga hindi lang sa politika kundi pati sa espiritualidad. Pagkatapos ng mahigit dalawampung taong pananaliksik, masayang inanunsiyo ng mga eksperto mula sa Israel Antiquities Authority na natuklasan na nila ang lugar na binanggit sa kasulatan. Matatagpuan ito sa loob ng sinaunang Jerusalem sa City of David National Park. Natagpuan dito ang mga labi na mahigit tatlong libo't walong daan taon na ang tanda mula pa sa panahon ng mga Kananeo. Itinayo ang lugar sa paligid ng Gihon Spring, isang napakahalagang pinagkukunan ng tubig para sa mga unang naninirahan. Upang maprotektahan ang bukal, gumawa ang mga tagapagtayo ng kahanga-hangang sistema ng mga pader at lagusan. Patunay ng kanilang mataas na antas ng inhenyeriya at depensa para sa panahong iyon. Ayon sa Biblia, dito mismo sa bukal na ito, inutusan ni David ang pari na si Zadok na pahiran ng langis si Solomon bilang hari ng Israel. Higit pa sa kahangahangang estruktura, ang lugar na ito ang pinakamalaking kuta ng mga Kananeo na natagpuan at itinuturing na pinakamahalagang konstruksyong militar bago ang panahon ni Herodes ang Dakila. Pinatutunayan ng tuklas na ito ang mga sinaunang kasulatang biblikal.
na minsang inakalang simboliko lamang at ipinapakita kung gaano kahalaga ang lugar na ito sa pampulitika, pangmilitar at espiritual na buhay ng kahariang Israelita. Ang paghiwalay ng Dagat na Pula, isa sa pinakakilalang tagpo sa Biblia, ang pagtakas ng mga Israelita sa pamamagitan ng Dagat na Pula. Sa aklat ng Exodo, pinangunahan ni Moises sa gabay ng Diyos ang mga Hebreo palabas mula sa pagkaalipin sa Ehipto. Ngunit nahuli sila sa pagitan ng papalapit na hukbo ng Ehipto at ng napakalawak na dagat. Itinaas ni Moises ang kanyang tungkod at nahati ang dagat, lumikha ng tuyong daan para makatawid ang kanyang bayan. Nang makatawid na sila, bumalik ang tubig at tinangay ang hukbo ng Paraon. Sa loob ng maraming siglo, itinuring itong isang ganap na himala na walang paliwanag na pisikal. Ngunit sa mas bagong panahon, sinuri ng mga siyentipiko kung maaaring may natural na paliwanag sa pangyayaring ito. Si Carl Drewes, isang mananaliksik na dalubhasa sa atmospheric modeling, ay gumamit ng mga computer simulation at datos mula sa Nile Delta, partikular sa Lake of Tanis sa Silangan. Lumabas sa kanyang pagsusuri na ang tuloy-tuloy na hangin na may bilis na halos siyamnapu't limang kilometro bawat oras sa loob ng ilang oras ay maaaring nagtulak ng tubig palayo at nagbukas ng pansamantalang tuyong daan. Tinatawag ng mga siyentipiko ang epekto nito na wind set down. Nakikita rin ito sa ibang lugar at maaaring magbigay ng siyentipikong paliwanag sa pagtawid na nakasaad sa Exodo. Upang dagdagan ang bigat ng teoryang ito, naglabas ang B B C ng ulat na ikinumpara ang pangyayaring biblikal sa mga makabagong pangyayaring heolohikal. Isa sa mga halimbawa ay naganap noong isang libo siyam na raan siyamnapu't apat nang tumama ang tsunami sa isla ng Mindoro sa Pilipinas. Inilarawan ng isang saksi na bago dumating ang alon, biglang umurong ang dagat at lumitaw ang ilalim ng lawa. Ang eksena ay kahawig ng pagkakahati ng dagat na pula. Nangyari ito dahil sa lindol sa ilalim ng tubig na naghiwalay ng bahagi ng ilalim ng lawa, kaya bumuhos ang tubig na parang talon bago bumalik. Ipinapakita ng mga natuklasang ito na bagamat ang mga himalang inilarawan sa Biblia ay may malalalim na espiritual na kahulugan, maaaring gumamit ang Diyos ng mga natural na kaganapan upang tuparin ang kanyang layunin. Ipinapakita nito na ang pananampalataya at ang pag-aaral ng agham ay hindi laging magkasalungat. Sa katunayan, may mga pagkakataong nagkakatugma at lalo pang pinayayaman ng isa ang isa.
Ang pagbagsak ng Jericho. Isa sa pinakamatatandang tagpo sa Lumang Tipan ay ang pagguho ng mga pader ng Jericho na mababasa sa Josue Kabanata anim. Pagkatapos nilang tumawid sa Ilog Jordan, hinarap ng mga Israelita ang kanilang unang malaking hamon, ang matibay na pinatibay na lungsod ng Jericho. Hindi pangkaraniwan ang taktikang isinulat sa kasulatan. Sa loob ng anim na araw, tahimik nilang pinalibutan ang lungsod ng isang beses bawat araw kasabay ng pagtunog ng mga trumpeta mula sa sungay ng tupa. Sa ikapitong araw, pitong ulit silang umikot at sa huling pag-ikot sumigaw ng malakas ang mga tao habang tumutunog ang mga trumpeta. Sa sandaling iyon, bumigay ang mga pader at nasakop nila ang Jericho. Noong isang libo, siyam na raan at dalawampu, nagsagawa ng paghuhukay ang mga arkeologong sina Ernest Sellin, Carl Watzinger at kalaunan si Kathleen Kenyon. Natagpuan nila ang mga guho ng sinaunang Jericho, isa sa pinakamatandang lungsod na may depensa, na nagsimula pa noong walong libo bago ang Kristo. Nagduda si Kenyon na may kaugnayan ito sa salaysay sa Biblia. Natuklasan niya ang mga palatandaan ng mabilis na pagkaguho ng mga pader. Noong ikasyam na raan at siyam na po, muling pinag-aralan ni Doktor Bryant Wood ang lugar gamit ang mas bagong pamamaraan. Inilagay niya ang pagkasira ng lungsod sa paligid ng isang libo apat na raan bago ang Kristo, ang panahong inuugnay kay Josue. Kabilang sa mga natuklasan ay mga pader na gumuho paloob at palabas, bagay na hindi karaniwan sa digmaan, pati na rin ang mga tapayan na puno pa ng butil. Ipinapakita nito na biglaang bumagsak ang lungsod marahil sa panahon ng anihan bago pa magtagal ang isang matinding pagkubkob. Ang mga detalyeng ito ay tumutugma sa kwento sa Biblia, isang mabilis na tagumpay, walang mahabang labanan at walang matinding pandarambong. Ang mga tuklas na ito ay nagbibigay bigat sa salaysay at nagpapakita kung paanong nakakatulong ang arkeolohiya upang mapatibay ang mga pangyayaring nakatala sa kasulatan. Ang pagkatapon sa Babylonia. Isa pang mahalagang kabanata sa Biblia ay ang pagkatapon ng mga Hudyo sa Babylonia, isang pangunahing pangyayari na nakasulat sa mga aklat ng mga hari, Jeremias, Panaghoy at Daniel. Nang bumagsak ang Jerusalem at wasakin ang unang templo noong limang daan Anim na B C E, nagbago ng malaki ang buhay pampulitika at espiritual ng bansa. Matagal na panahon, kinwestiyon ng mga istoryador ang lawak at katumpakan ng pagkatapon, ngunit ilang tuklas na arkeolohikal sa kasalukuyang Iraq ang nagbago ng pananaw. Kabilang dito ang mga talaing administratibo, tinatawag na mga tabletang Babylonia na natagpuan sa sinaunang Nippur, Babylonia at Ur. Nakasulat sa mga tapayang luwad ang mga listahan at ulat tungkol sa mga bihag na Hudyo. Marami sa kanila ay may pangalang Hebreo na kapareho ng nasa Biblia. Isa sa pinakamahalagang tuklas ay ang tinatawag na tablet ni Jehoiakim. Natagpuan noong isang libo siyam na raan siyam na siyam, ngunit masinsing pinag-aralan makalipas ang ilang taon. Nakasulat dito ang pamamahagi ng pagkain at langis para kay Jehoiakim, hari ng Huda, na tinatawag na Jehoiakim sa Biblia, and para sa kanyang pamilya. Tuwirang pinatutunayan nito ang salaysay sa dalawang hari, dalawamput lima, dalawamput pito hanggang tatlumpu, na nagsasabing pinalaya ni Haring Evil Merodach ng Babylonia si Jehoiakim at iginalang siya. Ipinapakita ng mga rekord na ito na ang mga manunulat ng Biblia ay hindi lamang nagkukuwento ng totoong kasaysayan, kundi masinop ding nagtala ng mga detalyeng pampulitika at pansarili ng may kamangha-manghang katumpakan. Pinatitibay nito ang pagiging mapagkakatiwalaan ng Biblia bilang isang dokumentong nakaugat sa pananampalataya at tunay na kasaysayan. Ang minsang itinuring ng ilan na teolohikal na pagmamalabis, ang pagkatapon sa Babylonia, ay kinikilala ngayon bilang isa sa pinakatibay na napatunayang pangyayari sa sinaunang mundo. Pinagtibay ito ng arkeolohiya at kasaysayan na nagbibigay ng malakas na suporta sa salaysay sa Biblia, ang krus na para kay Barabas. Sa Bagong Tipan, narating natin ang pinakamakapangyarihan at pinakamahalagang bahagi ng kwento ng Kristyanismo, ang pagpapako kay Hesukristo. Alam ng marami na si Jesus ay nahatulan na mamatay sa krus, ngunit kakaunti ang nakakaalam ng isang mahalagang detalye. Ang krus na pinagpakuan sa kanya ay hindi talaga para sa kanya. Ayon sa mga kaugalian ng mga Romano at sa mga ulat sa kasaysayan, ginagawa ang bawat krus ayon sa laki ng taong nakatakdang ipako. Dahil dito, lalo pang nagiging personal at masakit ang parusa. Noong panahong iyon, may isa pang tao na nakatakdang ipako, si Barabas, na nahatulan ng pagpatay at paghihimagsik.
Sabi ng Ebanghelyo, pinapili ang mga tao kung sino ang pakakawalan, si Jesus o si Barabas. Sa impluensya at pressure, pinili nilang palayain ang kriminal. Ibig sabihin, si Jesus ang ipinako sa krus na ginawa mismo para kay Barabas. At hindi lang ito simpleng detalye, malalim ang kahulugan nito. Ayon sa tradisyong Kristiyano, nahirapan ang mga sundalo nang ikabit nila ang kaliwang braso ni Jesus sa krus. Dahil mas malaki ang orihinal na pinagsukatan, kinailangan nilang hilahin ang braso ni Jesus ng sapilitan hanggang sa ito'y madislocate. Ipinakita nito na ang krus ay hindi talaga para sa kanya. Dito natin nakikita ang isa sa pinakamalalim na katotohanan ng mensahe ng Kristyanismo. Ang krus ni Barabas ay nagiging simbolo ng kasalanan ng lahat. Ang pangalan niyang Barabas mula sa Aramaic na Bar Abba ay nangangahulugang anak ng Ama. Sa espiritual na pananaw, lahat tayo ay mga anak ng Ama. Sa ganoong diwa, ang krus ni Barabas ay pwede sanang para sa kahit sino, para sa akin, sa iyo, sa ating lahat. Ngunit si Jesus, dahil sa walang hanggang pag-ibig at habag, ay pumalit para sa atin. Tinanggap niya ang parusang nararapat sa atin at dinala ang ating paghihirap upang bigyan tayo ng pag-asa sa buhay na walang hanggan. Maging ang pinakamaliit na detalye sa kwento ng pasyon ay may banal na layunin. Walang naganap ng aksidente. At nananatiling mahalaga ang mensaheng ito hanggang ngayon. Ang sinumang nagnanais sumunod sa akin ay dapat itakwil ang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ang Biblia ay hindi lamang espiritual na gabay, ito rin ay isang tala ng kasaysayan ng tao. Ang mga salaysay na minsang itinuring na alamat o metapora ay isa-isang pinagtitibay ng arkeolohiya, agham at heolohiya. Mula sa pag-aaral sa mekanismo ng Arka ni Noe hanggang sa natuklasang mga guho ng pader ni Solomon, mula sa paglalarawan ng Tore ng Babel hanggang sa inskripsyon na binabanggit si Poncio Pilato, mula sa pagbagsak ng mga pader ng Jericho hanggang sa pagkatapon sa Babylonia, bawat tuklas ay nagbibigay patunay sa katotohanang matagal ng pinanghahawakan ng mga mananampalataya. Ang Biblia ay napatunayang tumpak na tala ng parehong espiritual na lalim at makasaysayang katotohanan.
Higit na kamangha-mangha kaysa sa mga bato at artipakto ang pagkaunawa na ang presensya ng Diyos ay makikita kahit sa pinakamaliit na bahagi ng kwento. Maging ito man ay hangin na naghihiwalay ng tubig, isang krus na ginawa para sa iba o pangalan ng isang pinalayang bilanggo, bawat sandali ay nagpapakita ng mas dakilang plano. Kung nahipo ng mensaheng ito ang iyong puso, paki-like ang video, mag-subscribe sa channel, at ibahagi ito sa isang taong kailangang makarinig nito. At tandaan, ang pananampalataya ay maaaring magsimula sa isang simpleng tanong, ngunit lalo itong tumitibay sa bawat bagong katotohanang nahahayag. Hanggang sa muli, naway pagpalain ang iyong landas. Magkita tayo muli sa susunod.